Ano tayo magkita sa Pililla Church, ha?
Oo, doon na lang.
Pililla Church. Tatay, mauna na kami doon. Oh. Sa Pililla Church, yan ang kasama natin sa rides na to, mga sangkay. Si Tatay, 90 years old, saka yung kapatid ko. Tawid na, manay!
Continue for 10 kilometers.
Dito, bale yung starting point natin, mga sangkay, dito sa Taguig City. Nasa harap natin yung lawa ng Laguna. Almost, ano siya, 1 hour mahigit. Saka 44 kilometers yung distance niya from Taguig to Pililla Rizal, mga sangkay. Taytay Angono Coastal Road dito, mga sangkay. Dito kami pinadaan ng Google Map, oh. Rough Road. Sarado doon yung kalsada, patay tayo nito. Baka naman winala ako nito ni Google Map. Angono pa lang ito eh. Ayan na. Maambon na nga. Binangonan Rizal. Cardona, Morong, Baras. Ayun. Yun yung madadaanan natin dito. Nasa bundok pala tayo, mga sangkay. Bangin itong nasa gilid <laughs> natin eh. Nature. Ayun. Kaliwa tayo dito, mga sangkay.
Take the next left onto
Morong, 5.7 kilometers. Ito yung Cardona Diversion Road, mga sangkay. Dito tayo pinadaan ng Google Map.
Continue on Diversion Road for 3 kilometers.
Sa bundok dumaan, mga sangkay. Itong Cardona Diversion Road. Nasa bundok tayo eh. Uy, ang daming mga halaman dito. Yan, downhill na, mga sangkay, oh.
Bundok yung dinaanan natin, itong Cardona Diversion Road. Ba? Kaya maganda dito sa way na to eh. Pagkagaling mo ng kabundukan, bundok, ayan, kapatagan naman. Oh. Welcome to Morong, where education is first. Okay ah. Ipasilip ko ulit sa inyo itong pinakalumang simbahan dito sa Rizal Province mga sangkay, nandito sa Morong. Ito na yung entrada niya mga sangkay oh. Ayan oh. Oldest church dito sa Rizal Province mga sangkay.
Then turn left onto Road.
Ayan po. Dito sa Morong Rizal. May misa. Nagmimisa. Gigaran lang po kami, Lord. Doon po kasi kami magsisimba sa Pililla. Pililla Rizal. Ayan, St. Jerome Parish. Doon tayo magsisimba kasama si tatay sa ano eh. Sa Pililla Church eh. Ayan mga sangkay oh. Pinakita ko lang po sa inyo. Binidyon mo ba ma? Pililla Rizal na ito mga sangkay. Ayan na yung welcome arc nila oh. May mga windmill. <laughs> Parokya ni Santa Maria Magdalena mga sangkay. Ito yung simbahan dito sa municipality ng Pililla.
Destination is on the left.
Parokya ni Santa Maria Magdalena. Lumang simbahan nga ito mga sangkay. Wala pa sila. Nandito na kaya. Nagmimisa na nga eh. Diocesan Shrine and Parish of St. Mary Magdalene mga sangkay. Old Church dito sa Pililla Rizal mga sangkay.
Ay, nag-jacket na siya.
Jacket gini.
Di ka dito, yakap din eh. Kaya
Sabi ko sa'yo, di padalhin natin yung ano niya.
Jacket. Siya na.
St. Mary Magdalene Church mga sangkay. 432 years old na daw itong simbahan na to mga sangkay. Ang kakapal ng pader. Oh.
Yung pader na to mga sangkay, oh. Kakapal. St. Mary Magdalene, ina at patrona ng Pililla, mga sangkay. Ito mo yung pader na yan mga sangkay, oh. Yan mga sangkay, nagsimba kami dyan kasama si tatay sa St. Mary Magdalene dito sa Pililla Rizal. 12 kilometers away pa yung layo ng Windmill Farm mula dito mga sangkay. Yan. Yan. Town proper ito. Google Map lang ako
Continue on Harry Roxas Street for 1.5 kilometers.
mga sangkay. Umiinit. Kanina, naambunan pa nga kami. Gumanda yung panahon, no? <laughs> May, wait lang, may bibigyan ako ng ano doon, ma. Pagkain. Pagkain ko yan, oh. Kumain po kayo. Ang gutom na gutom na si Kuya nga. Kinain kagad, oh. Umpisa na ng ahon, mga sangkay. Ginawan ko na kasi ito ng vlog, itong Windmill Farm, mga sangkay, sa Pililla Rizal. Yun naman ay galing kami ng ano noon. Galing ng Tanay. Tumagos kami. Ito naman galing ng Taguig, mga sangkay. Paakyat. Zigzag road, bengkeng-bengkeng. Ito yan, sika. <laughs> Yan, mga sangkay, oh.
Malamig na dito mga sangkay. Kanina doon sa babang init. Nasa taas na kasi tayo eh. <laughs> Snake Road. <laughs> Sarap. Mga view deck dito mga sangkay oh. Mga view deck dito sa Pililla. Paakyat ng Windmill Farm. Dito pa oh. Yan mga sangkay oh. Mga pasyalan dito, kainan. Sa Windmill Farm. Papunta ng Windmill Farm, Pililla Rizal mga sangkay ano. Ayan pa oh mga sangkay. View deck dito. Ayan. Wait. Ayan. Iano natin. Ang laki oh. Sangkay oh. Oo nga, dito nga tayo. Di doon na tayo. Ayan mga sangkay oh. Diyan na kami galing. Pumasok na kami dyan dati. Ay, vlog ko na yan. Didiretso lang tayo, magkikiran lang tayo dyan. Dito kasi ang farm ni Boss Deo sa unahan pa eh. Boss Deo Lodi. Siguro mga 2 years na akong di nakakabalik dito sa farm ni Boss Deo Lodi. Woo! Dami mga windmills oh, nakahilera. Kaya pala may mga riders dito eh. <laughs> Nagpapahinga. Madulas! Ay, na, wait. Natin yung magandang daan dito. Gitna. Dito no, sa kanan. Yeah. Madulas kasi ito eh. Papunta to sa farm ni Boss Deo Lodi. Ayan. <laughs> Umislide kami. <laughs> Madulas talaga. Okay ka lang, ma? Okay ka lang? Mislide kami. Madulas kasi talaga.
Ito na yan eh. Wala pa nga. Eh, sarado yan. Walang lock. Ay, may lock. Wala. <laughs> Ito lang oh. Charge experience mga sangkay. Ito yung farm ni Boss Dio Lodi eh. Ang laki na, lalaki na ng puno ng guyabano oh. Nakapamasyada gihap hi tatay. Nga dita farm na Pililla ni Kuya Madeo. O, kumusta na ito mga fans sa Oras? Ito mga taga-Oras, kumusta?
Kaon
Sa Oras, makikita ang ka-Oras, kumusta kamo, siring?
Kini-kini.
Oo, kikitaon eh.
Kaon la anay, tay.
Kumusta kamo dito?
<laughs> Kaon na, anay, kaon. Oh. Kaon na.
Wala kita ubos.
Asya ngani, nagluluto pa, ma.
Ay,
Kaon na la, anay, magdudra na lang ito nina.
Linisan mo yung brush, ano, Bray.
Kaya yung pinggan, masabayan ko dito sa tatay. Gusto niya may kasabay eh.
Oo, bigyan. Bigyan mo, bigyan mo.